Nandiyan na, patay na, gadan.
Lalagay na naman ni Master.
Ay, nakasap naman na lamang. Uy na lang.
Bali 5. Plus yung nauna kanina. Bali 3 pala. Kanina ay nauna. Dito na tayo, Master, sa buya. Hapon na. So, magtry tayo maghilada ng mga tulingan mamaya bago magdilim. Baka mayroon lang dito laman sa Andreang 28 o ano 1-28 na Andrea ang ating natalian ngayon. Dami pa tayong pamain na pusit ah. Ano, mga sobrang pamain. Hilado ni brother. Ariyan na tayo, Master, ng hilada. Try natin kung mayroon laman tong buya na to. 50 biwas, Master. Alas 5:22 na, Master. Ariya tayo. Saan yung panastos na ito? Yun, shout out muna tayo, Master. Shout out kay Ralph KitKat. At shout out din po kay Johan Kalib Bunan. Shout out sa inyo, Master. At shout out na rin kay Nanay Lina Bilyote. Yon, maraming salamat sa inyo pagsuporta sa aking channel.
Liliit, brother.
Maliliit ang sibad.
Oh, laki-laki ng hilada natin, maliit.
Liliit itong ano.
Ilang piraso, ang liit pa. Namata.
Kompleto.
Pirit baga ito. <laughs> Wala na, dadalawa. Master, magliliwanag na naman. So, magkikitang ulit tayo pagliwanag. Naghihiwa na ng pamain si brother. So, maya-maya, papainan ko na itong ating kitang bago magliwanag. Kanina pa kami dito, Master, nagge-generator. Walang nasibad na tuna. Nakaabang din yung ating mga pantuna. Ayan. Yan, Master, magpapain na tayo.
Hanap na tayo ng pisto, master. Area ulit tayo ng kita ngayong umaga. Sana ay makadali na tayo. Pangalawang araw natin. Area na tayo, master. Yan.
Kaya na ako nito ako ah. Agak magluto, makain matanghali.
Nat magkaikis ka. Yan, master. Tapos na tayo. Area na natin tong ating kayakas. Yan na. <laughs> Abangan nyo na lang, master, yung ating pagsugsog mamaya. Sana makadami tayo. Bisitahin na natin, master, yung ating kitang.
Kabila, kabila.
Kabila.
Kabila. Ibitawan mo na para pumunta rito sa uli. Susuy-suy na tayo. Suy media na eh. Ayaw mang gano'n kay Manong. Pero pa siya nagtalon doon, brado.
Biwas pa lang, master. Sibad.
Pangatlo. Ayaw, tumirik na oh.
Kailan ba ako sumampa? Yan ang buya eh.
Masampot nga eh. Ibabalikan natin. Kunin lang natin yun.
Hindi natin mamaya. Camera, action.
Pare. Tibay naman ang buhay niyan.
Ito yung camera natin.
Ang laki nung tumalon eh.
Ha? Yan na yun.
Ba't? Yan lang yun.
Yan na yun eh.
Yan. Hanap ka na lang ng batang.
Sana.
Abad, nagsabay na. Tignan mo daw yung uli. Lundoy oh. Oo.
Yeah, galublob. Hindi, may isa pa yan. Halublob eh, oh. Halublob, oh.
Good ba?
Oh, may isa pa, Brad. Tanggalin mo agad biwas.
Lalagay na ni Brother Master. Pangatlo. Oh, nasugsog pa tayo, hindi pa tayo tapos. Matagal makaipon, Master ah. Pailan nila ng sibad.
Oh, direct Brad yung pang ano, yung itim.
Rico!
Ay.
Ipa!
Iya pala, iya pabantayan.
Pating na, namumuti. Liit. 700.
Bukay mo yung asang, Brad. Saan? Lumod.
Up! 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 Up!
Nandiyan na, patay na, agadan.
Ayun na. Oh, malaki. Na. Ayos na. Malaki naman.
Sulit.
Ay mo, wala. Ay na rin.
Patay na din.
Kunin mo. Mamapi. Eh.
Enay.
Gawawi.
Gapalad. Gakay ba?
Oh, master, laki.
Wow, ang laki.
Ang laki. Good. Wala na.
Wait na lang.
Wala na to.
Puro pangulam.
Tawa tayo ng pira.
Sumabit pa sa kilya. Yan na. Pampabakaw lang yan eh.
Ano, master?
Hilahin natin saglit yun, Brad. Para matuwid ang kunti.
Tablayin yung ano nito. Yan, lalagay na naman ni Master.
Ay, nakasap naman na lamang. Ang na lang.
Bali 5. Plus yung nauna kanina. Bali 3 pala. Kanina yung nauna. Na nilagay ni brother. Plus 5. 8. 8 mga gatabak. <laughs> Hindi makaipon ng ano, Master ah. 2 araw na oh. Kalahati pa lang yung lagayan namin.
Nalang nakaraan, dalawang araw, puno na.
Ah, banto na tayo, Master. Hapon na naman.
Nagkaroon din.
Meron din, Master. Wakas.
100 biwas na nababanto na eh. Si Boy Angkas pa yata.
Oh, ano, lalangoy pa. Pampapakaw pala ito.
Para kay Inday.
Ay, ang lalaki ng nasibad, master.
Pero nalalagot, ano?
Ah, may tama pa yung bituka. Nakukaw.
Sayang, nakalpas pa yung isa yata. Nakalpas.
Oh,
Another burrito.
sunod, kaya lang ang lalaki. Ayun, ano,
Puro na lang sila burrito.
grabe, sunod-sunod, master, tatlo.
Pampabigay.
Kaya lang, para lang ng pangpamigay ito, kalaki.
Ayun, nakadali din.
Lalangoy. Lalangoy. Nadali rin. Iskundi sa wakas. Haba-haba ang tinakbo.
Burrito na naman yan.
Oh, laban pa.
Lalangoy. Sure.
Ayan, ayan, ayan. Huli. Hey, laki. Wakas. Laki-laki ng isang guhit.
Malaki malaki talaga.
Laki-laki sa wakas.
Yan, sizing. Uy, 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 uy. Ayan na! Boom!
Ay!
Sabi ko na nga ba eh.
Binalik mo pa. Nakangat na. Nakangat na, binalik ni Kuya.
Hindi tinamaan na lang.
Hindi
Ano pa, master?
Gumanon yung ulo.
Sayang.
Gawin na lang, kung alin pa yung malaki, nakakawala.
Alin pa yung malaki.
Pangalawang kahon na, mga master. Apat na piraso pa lang. Babawi yan, babawi.
Lapit na tayo sa finish line.
Gumok pa yata.
Lubok. Kaya kanina, pagbaba namin. Gulo, master, nagulo. Patay na, nasa palutang. Pabitay na. Pabitay. Pabitay na ito. Burrito ang mga gulo.
Uy, malaki. Ba't ba pinagbibintangan niyo lagi yung burrito? Pwede naman malaki yan.
Oo, muntik na ma-reject.
Kaya ano?
Namutla na.
Matigas?
Hindi Brad, nakadali na yung malutang nito.
Wala kang kaibigan bukas.
Tumirik din.
Ito, bago ito ba yun?
Kaya yung bago niya.
Baka piki man.
Ha?
Piki pa yata.
Hindi, meron yan. Oo, oo.
Yes, I'm on my way.
Hindi pa. Ang huli na lang.
Ay na.
Pero, tigpak na.
Magadan.
Patay na naman ito, master. Wala na. No? Doon na naman ito.
Basta buriko, gumok.
Uy, na lang. Yan ang mababay ito.
Ulo na mo.
Neutral mo, brother.
Neutral na yan, Brad.
Ito na lintik na ito.
Banto na master yung kayakas.
Uy! Kaya ng pakoy. Habong. Dito na. Ayun, master. Tapos na tayo. Bali, ngayong hapon, ang huli natin ngayong pagbanto ay limang sampa. Unhook yung isa. Mayroon tayong isang nakalagot. Kaninang umaga, bali 8. O yun, ang huli natin maghapon, master. Medyo maliliit sila. Nawala yung malalaki nung tulad ng nakaraan nating upload. Medyo maliliit sila ngayon. Ayan, master, hanggang dito na lang muna itong ating video. Kita-kita na lang tayo sa susunod na upload. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.